So sa inyo mga repa, so nagising ako ng bandang alas 3. Nakakalimutan ko ikabit to kagabi. Pakita ko sa inyo. Ito yung ikakabit natin. Ayan. Bagong side mirror. Meron ako nabiling ito yung pang mount niya, yung ARM na 360. 360 na parang fittings ata to. Tapos stock side mirror. Pinutol ko lang, tapos nakakabit siya dito. So, ayan. So dapat kahapon ko pa to kinabit. Nagkaroon lang ng aberya. Kasi yung tornilyo na to naputol. Ayan o. Ito, papalitan ko dapat kasi ng tornilyo na mas maigsi. Meron pala siyang pandikit, kaya nung pagluwag ko sa kanya, naputol. Tapos dinala ko pa sa machine shop to kahapon ng umaga. Ayan, para mapatanggal yung kaputol sa loob. Ngayon pa lang natin siya ikakabit. Tapos ito naman yung isa din. Ayan. So alas 3 ng madaling araw, magkakabit tayo ng bagong side mirror. Papalitan na natin to. Nagrereklamo na si Mrs. Arki dito eh. Papalitan na natin yan. Ito na ipapalit natin. Bali, may ginawa pala ako dito mga repa sa fittings na to. Kung makikita niyo yan, ayan. Tinabasan ko siya. Binawasan ko siya siguro mga half centimeter. Ayan, para umusli ng konti yung pinakatornilyo niya. Para, kasi napapansin ko dun sa mga nagkakabit nito, hindi na nakakapaglagay ng cellphone holder. Ayan, parang ganito. So, ayan. Yung bushing kasi nito, yung spacer na to, kapag bumili kasi kayo nito, medyo mahaba yan. So, konti lang yung nakausling tornilyo nito. Wala nang space para makapagkabit kayo ng kung ano man yung ikakabit nyo dito. Sa akin kasi naka cellphone holder ako. Tapos, sa kabila, meron akong switch. Tsaka yung pang-mount ng camera. Kaya ganito yung ginawa ko, binawasan ko siya. So ayan mga repa, na ikabit na natin. Ayan. Ito yung sa kaliwa.
Ito yung sa kanan. Kaya siya tinawag na 360 kasi tingnan nyo to. Yan, di ba? Natutupi talaga siya. So, kahit saang anggulo mo siya ipaling, naiikot siya. Ah, di ba? So, ayun lang mga repa. Maraming salamat. Matutulog pa ako. Alas 3 ng madaling araw. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ride safe. Peace.